Morning mga idol! Miss nyo ako, no? Miss ko rin kayo. <laughs> So morning ride tayo ngayong last day of May twenty twenty-five. At try natin mag-Commonwealth Loop. Kung ano yung loop na yun, di ko rin alam. Mamaya <laughs> natin ma-figure out. So kasama ko si Labs mamaya. Magkita kami dito sa may Tumana seven eleven. Time check, five thirty-three in the morning. So tara, samahan niyo ako. Dito na ako ngayon sa may Meralco. Kita-kita yun naman, bago asfalto yung daan. At masarap daanan kasi walang masyadong lubak-lubak. Alam ko mga three to four days ago, asfaltado na to eh. Kagabi, magdamag na umulan. Buti na lang huminto ngayong umaga. Sabi ko nga sana ibuhos nyo na kagabi lahat para ngayon wala nang ulan. Kasi last time, yung first attempt namin na mag-Commonwealth Loop, inulan kami. Tapos naputulan pa ako ng kadena. So wala, mission abort talaga kami nun. Ayan, dito na ako sa may Concepcion. Kakanan lang ako dun sa dulo, tapos dun na, Tumana na yon. Dito na tayo sa may J P Rizal. Actually, malapit lang sa amin yung Tumana. Parang less than three kilometers nga lang ata. Usapan namin ni Labs, magkikita kami five thirty. Ewan ko lang kung nandiyan na siya. Pag malapit talaga siya, yung laging late eh. Ayan na, dito na ako. Tatawid na lang ako sa kaliwa. Morning, Labs!
Morning.
Ayan, so aahunin namin yung Tumana ngayon. Sana makaahon kami. Ha?
Balara.
Ah, Balara pala, Balara. Balara Tumana, yung matarik na ahon doon. So yan, tara na, let's go! Ayan. So, nagsimula na kami pumadyak ni Labs. Ah, bali ang route na tatahakin daw namin is ahon kami dyan sa may Balara. Tapos, kanan sa may C five. Then, Luzon. Hindi ko na alam. Actually, dapat nga si Labs yung nagtatrangko ngayon. Ewan ko <laughs> bakit ako nagtatrangko niya. Pero sabi niya kasi, susundan niya daw yung pacing ko. Papasok na kami dito sa L G V na tinatawag. Isa sa mga kilalang village or subdivision dito sa Marikina. Alam niyo ba, fun fact, kasi pagpasok mo dito, Marikina pa. Pero pagpalabas mo, Q C na. <laughs> So medyo kinakabahan ako dun sa lusong pa Tumana kasi medyo parang mga isang buwan din ako halos walang bike. Tapos diretso lusong, <laughs> diretso ahon agad ng Tumana. Palabas na tayo ng L G V. Welcome to Q C. <laughs> Ibig sabihin malapit na rin tayo sa bukana ng ahon dito sa Balara. Ayan na. Dito na kami sa bukana ng ahon. Bakit parang biglang tumarik to? Ching. Ayan, may kasabay tayo nagbabike tour. Bakit bigla kang tumarik? Ayan. Hindi ko alam kung ilang percent gradient to. Pero one to one to lang tayo. <laughs> So hindi ko alam kung baka umangat yung bisikleta natin. <laughs> Nalampasan na natin yung medyo medyo pa one eighty degrees na. <laughs> Buka na. Medyo titipirin ko yung hininga ko ah. Kita-kits doon na lang sa taas ang idol. <laughs> Ay, gulat ako. Biglang may nauna sa akin. Go Labs! Kaya mo yan. Sabi ko kakapit ako, di na ako makakapit. O, tingnan mo. <laughs> Woo! Praise God! Na-survive ko mga idol. <laughs> Kala ko di ko maahon yun ng walang tuhod. Pero may nabagalan sa akin kaya nauna na. Ayun oh, si Labs. <laughs> So this is us after namin umahon ng Balara. <laughs> Kamusta?
Bitin, bitin.
Wow, aahon pa ng Batasan mamaya yan. <laughs> Water break muna kami. Tapos ito na yung C five Road. Kanan kami dyan. Tapos, ano yung una? Luzon yun, di ba? Luzon, then so and so forth. Commonwealth na yun. So yun, water break lang kami. Mga two hours. <laughs> Resume padjak na ulit kami. At ito nga, kakanan na kami dito sa may C five Road. Si Labs na yung trangko. First time kong lalabas ng Marikina. May N C A P na. Tingnan natin kung gaano ka-effective ang N C A P sa Metro Manila. <laughs> Yan, kumana na tayo dito sa may Luzon Avenue. Commonwealth area na. First time nating dadaan dito na, yun nga, na meron na, binalik na ang N C A P. Tingnan natin kung wala ng mga motor vehicles na dadaan dito sa bike lane. So far, so good. Maganda yung weather natin. Very bike weather. Time check natin, alas sais. Hindi ko alam kung masyado bang maaga or hindi naman talaga bike location <laughs> yung pinunta natin kaya wala tayong masyado nakikita mga kapadyak. Dito na tayo sa Ever. Wala nang protected bike lanes dito pero may bike lane pa rin. So far, okay pa naman. Puro bikers lang yung nakikita ko sa bike lane. Although, marami lang pagsubok sa bike lanes. <laughs> Kasi kung hindi may manhole, basag-basag yung bike lane, o di naman kaya may harang. Pero this is way better pa rin ka, kesa wala. Dito na kami sa Liga ng Bayan. Hindi ko alam kung didiretso kami ng Litex o kakanan na dito. Pero mukhang kakanan na kami. Ayan na, kumanan na nga kami. <laughs> Akala ko pa naman Commonwealth Loop. Dito halata mo ang pagsubok kasi bike lane, marami naka-hazard na sasakyan. <laughs> Grabe, binomba na ako ni Labs. Naiwan tuloy tayo. Go, Labs! Pero sana di mo ako iniiwan ng ganito. <laughs> Hindi ako na-inform. Bombahan pala to. <laughs> Lusong na tayo dito sa Batasan. Lamig! <coughs> Excuse me. Nakakanga kasi ako eh. Sabi ni Labs, dahan-dahan lang daw ako bumaba kasi nga medyo mahina yung preno ko sa likod.
Medyo struggle lang yung bike lane dito kasi nga ayan o, ang daming sasakyan. Hindi ko alam kung palengke. Ah, palengke nga. Pero pagdating dito, okay naman na. Nakababa na tayo dito sa Batasan. Tapos, Marikina na ulit. So, sa madaling sabi, hindi na tuloy yung aming <laughs> Commonwealth Loop. Hindi kami nagkaintindihan ni Loves ng ruta. But anyway, good start. Good start for this, hindi pala, last day of May na pala. Good start in preparation of June. <laughs> So that's it muna for today mga idol. Salamat dahil nakasama ko ulit kayo at nagkaroon ako ng chance i-share ulit sa inyo ang aking ride today. Hope to see you soon. Ride safe always. Bye-bye. Ingat. Puro flag na para sa Independence Day.